Alam mo ba na ang gobyerno ng U S ay nawala ng isang bombang nuklear at hindi ito natagpuan? Noong isang libo siyam na raan animnapu't isa sa North Carolina, isang B fifty-two military bomber ang may dalang dalawang nuclear bomb nang makaranas ito ng malubhang malfunction. Kinailangan ng tripulante na ilabas ang kargamento at ang dalawang bomba ay nahulog sa lupa. Ang isa ay mabilis na nakabawi, ang isa ay nawala. Bumangga ito sa latian malapit sa Goldsboro at ang ilang bahagi nito ay nawala na lamang sa ilalim ng lupa. Hindi makuha ng mga recovery team ang lahat ng ito, kaya kalaunan ay tinakpan ng gobyerno ang site ng mga konkretong slab upang pigilan ang mga lokal at mga scavenger sa paghuhukay sa isang mapanganib, posibleng radioactive na lugar. Makalipas ang ilang taon, inamin ng Pentagon na ang isa pang bomba, ang nahulog na buo, ay nasa bingit ng pagsabog. Sa anim na mekanismo ng kaligtasan na idinisenyo upang maiwasan ang aksidenteng pagsabog, lima ang nabigo. Isang solong pisikal na switch lamang ang nagpahinto sa isang nuclear blast na maaaring maalis ang isang malaking bahagi ng East Coast. At hanggang ngayon, posibilidad talaga na ang mga bahagi ng nawalang bombang iyon ay nakabaon pa rin sa ilalim ng lupa. Walang warning sign, walang proteksyon, literal na nasa ilalim ng paa ng mga tao.